Mga Awit Kabanata dalawampu't pito, talata isa hanggang labing apat. Ang Panginoon ay aking liwanag at aking kaligtasan, kanino ako matatakot? Ang Panginoon ay katibayan ng aking buhay, kanino ako masisindak? Nang dumating sa akin ang mga manggagawa ng kasamaan upang kanin ang aking laman, ang aking mga kaaway at aking mga kaalit, sila ay nangatisod at nangarapa. Bagaman ang isang hukbo ay humantong laban sa akin, hindi matatakot ang aking puso. Bagaman magbangon ang pagdidigma laban sa akin, gayon may titiwala rin ako. Isang bagay ang hiningi ko sa Panginoon na aking hahanapin, na ako'y makatahan sa bahay ng Panginoon, lahat ng mga kaarawan ng aking buhay, upang malasin ang kagandahan ng Panginoon at magusisa sa kanyang templo. Sapagkat sa kaarawan ng kabagabagan ay iingatan niya ako na lihim sa kanyang kulandong, sa kublihan ng kanyang tabernakulo ay ikukubli niya ako, kanyang itataas ako sa ibabaw ng isang malaking bato. At ngayoy matataas ang aking ulo sa aking mga kaaway sa palibot ko, at ako'y maghahandog sa kanyang tabernakulo ng mga hain ng kagalakan. Ako'y aawit, ako'y aawit ng mga pagpuri sa Panginoon. Dinggin mo, O Panginoon, pagka ako'y sumisigaw ng aking tinig, maawa ka rin sa akin at sagutin mo ako. Nang iyong sabihin, hanapin ninyo ang aking mukha, ang aking puso ay nagsabi sa iyo, ang iyong mukha, Panginoon, ay hahanapin ko. Huwag mong ikubli ang iyong mukha sa akin, huwag mong ihiwalay ang iyong lingkod ng dahil sa galit. Ikaw ay naging aking saklolo, huwag mo akong itakwil, o pabayaan man, O Diyos ng aking kaligtasan. Bagaman pabayaan ako ng aking ama at ng aking ina, gayon maidadamputin ako ng Panginoon. Ituro mo sa akin ang iyong daan, O Panginoon, at patnubayan mo ako sa patag na landas dahil sa aking mga kaaway. Huwag mo akong ibigay sa kalooban ng aking mga kaaway, sapagkat mga sinungaling na saksi ay nagsibangon laban sa akin at ang nagsisihinga ng kabagsikan. Ako sana'y nanglupaypay kundi ko pinaniwalaang makita ang kabutihan ng Panginoon sa lupain ng may buhay. Magantay ka sa Panginoon, ikaw ay magpakalakas at magdalang tapang ang iyong puso. Umasa ka sa Panginoon. Mga Awit Kabanata dalawampu't pito, talata isa hanggang labing apat.